Praise God! Ang atin naman pong pag-aaralan ay continuation lang ng uh, uh, sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia chapter six. Ito naman, kasi yung kanina is verse one. Ito naman is verse two hanggang sa may verse five. No? Galatia, Kabanata anim, talata dalawa hanggang lima. Sabi po dito, magtulungan kayo sa pagbuhat ng pasanin ng bawat isa. Sa gayong paraan ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Kung inakala ninyong kayo'y nakahihigit sa iba, subalit hindi naman, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Suriin ng bawat isa ang kanyang gawa, sa gayon ang kanyang kagalakan ay nakabatay sa kanyang gawa. Huwag na niyang ihambing pa iyon sa gawa ng iba, sapagkat ang bawat isa ay dapat magdala ng kanyang sariling dalahin. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri at pagsamba ay para lamang sa Panginoon. Ayan. So mga kapatid, dito naman po ay tinuturuan naman tayo ng Panginoon na magtulungan, no, sa bawat isa, sa pasanin ng bawat isa, at huwag maghanapan. Ayan. Huwag ikukumpara, huwag ihahambing yung ginawa mo sa ginagawa ng iba. Kaya nga minsan may mga tao na gusto na lang mag- gumawang mag-isa kasi minsan nakakatamad naman minsan talaga yung may kasama ka na nagtatrabaho, pero yung ginagawa naman is hindi, uh, habang siya nagtatrabaho, binabantayan niya rin yung ginagawa mo, di ba? <clears throat> Yun ang mahirap eh. Kaya minsan, mas maganda pa minsan na nagtatrabaho ka na lang mag-isa. <laughs> At least, walang ano, walang, wa, wa, ano, walang uh, feeling boss na nagbabantay sa iyo, ano? Kasi yun ang minsan ang nagiging problema. Sa, sa paglilingkod sa Panginoon, tandaan natin, lahat tayo ay mayroong pananagutan sa Diyos. Wala kang pa, uh, uh, anuman yung bagay na pinagagawa sa atin ng Panginoon, ng Panginoon, pananagutan po natin yan sa Diyos. Kaya nga sinasabi dito, uh, gawin mo yung uh, pinagagawa sa iyo at huwag mo nang ihambing pa o ikumpara yung ginagawa mo sa iba. Kasi ang pinaka-purpose naman doon ng Diyos is dapat nagtutulungan, hindi naghahanapan, hindi nagsisilipan. Diba? So, tinutulungan mo ba yung kapwa mo sa gawain ninyong dalawa? Kung bantay ka ng bantay o kaya uh, silip ka ng silip. Diba? Kasi pag silip ka ng silip, ang binabantayan mo minsan yung pagkakamali ng kapwa mo. Yung tinitignan natin minsan. Kaya ang nangyayari ngayon, feeling natin mas magaling tayo, mas mahusay tayo, mas masipag tayo. Eh, tandaan natin, siyempre, kung pag-uusapan eh yung gawa natin, eh siyempre, mas maganda yung gawa mo. Kasi bakit? Eh, gawa mo yan eh.
<coughs> Di ba? Kasi sa trabaho naman eh. Sasabihin ng isa, hindi, mas masipag ako, mas ano ganit, uh, mas mahusay ako diyan, mas uh, malinis akong gumawa. Pag pinuntahan mo naman isa, hindi, ako, ako talaga, uh, uh, di na, uh, di na ako nagbe-break eh, talagang uh, naglilinis talaga ako, ganito, ganito, di ba? Lahat naman yan eh. Wala namang magsasabi eh, sa lahat, sa, sa lahat sa atin, ako ang pinakatamad, wala namang ganun, no? Kaya nga dito, kaya maganda kay San Pablo, kaya sabi niya, sa lahat ng mga kasalanan, ako na yung pinaka, <laughs> di ba? Di ba? Pero mostly sa mga tao talaga, eh siyempre, kwento mo yan, eh di ikaw yung bida, di ba? So, nakakatulong ba kapag uh, tayo po ay bantay ng bantay, uh, silip ng silip sa pagkakamali ng ibang tao? Yeah? Kaya nga sabi ko, minsan uh, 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 ayaw nating, uh, pag may nakikita tayo tayong pagkakamali ng ibang tao, ayaw nating matulad sa kanila, no? Pero in the end, mga kapatid, makikita <laughs> natin, masusumpungan natin sarili natin. Mostly, mostly talaga, ito nangyayari, real talk lang. Yung mga taong ay, maraming, uh, maraming komento, maraming nakikita ang mali, di ba? Pero pagdating naman ng araw, yung mga pagkakamali ng mga nauna sa kanya, ginagawa niya rin, di ba? So, kung minsan nga, mas malala pa, <laughs> mas worse pa. <laughs> Kaya mahirap yung ano eh, magkukumpara tayo, no? Kaya magkukumpara tayo ng trabaho na ginagawa natin sa ginagawa ng iba, no? Alam mo kasi yung pakiram, pakiramdam mo lang yan eh, na mas masipag ka sa iba. <laughs> Sabi ko nga, siyempre, eh, ano yan eh, uh, uh, patronate, uh, ipa, ipatron mo yung sarili mo, ano? Patronage your own, di ba? <laughs> Sino ba naman yung magpapatronage sa sa negosyo mo, hindi sarili mo. <laughs> Di ba? Kung minsan kasi, pakiramdam lang natin na mas masipag tayo sa ibang tao. Di ba? Yung mga tao mahilig magkumpara, pipi, ayun yung mga feeling mo lang yun eh, na mas magaling tayo. Feeling lang natin na mas mahusay tayo sa kanila, mas nagtatrabaho tayo sa kanila. Di ba? Yun ang mga feeling eh. Yung, yung mga, mga tao mahilig magkumpara, yan yung mga feeling, you know? Pero yung mga taong uh, nagtatrabaho lang, di ba? Hindi mo naman iniisip yung ginagawa ng iba kasi nga may sarili ka naman trabaho, may sarili namang pinagagawa sa iyo ang Diyos. Di ba? Tapos dahil nag uh, gumagawa ka ng uh, hindi naman pinagagawa sa iyo, ng siyempre nag-exert ka ng more effort, okay naman 'yon, di ba? Pero huwag na nating ikumpara sa iba dahil na nag-extra ikaw ng effort, eh mas mahusay tayo, mas magaling sa iba, di ba? So, hindi po ganun ang sinasabi dito na salita ng Diyos, no? Sabi, magtulungan kayo magbuhat ng pasanin ng bawat isa, di ba? Magbuhat kayo ng, ng pasanin ng bawat isa, no? Ano ibig sabihin yun? Siyempre, kung nakikita mo medyo uh, hindi kaya ng isa, itulungan mo, no? Hindi, alam mo nang uh, medyo mahina, sinipa mo pa. <laughs> Di ba? Alam mo na medyo nanghihina na, sinipa mo pa. Ah, di ba? Hindi, hindi, ganun, mga kapatid. <laughs> Hallelujah. So, gayon, sa gayong paraan ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Di ba? Kung tayo nagtutulungan, sabi doon, matutupad natin yung kautusan ni Kristo. Ano kasi, kasi pinakano doon is yung magmahalan eh. Di ba? Ano ba yung ano doon is tayo ay magkatuwang, no? Uh, tutulungan natin yung yung bawat isa, di ba? Sabi doon, kung inaakala ninyong kayo nakahigit sa iba, subalit hindi naman, dinadaya ninyo ang inyong sarili, di ba? <laughs> Kaya itong mga feeler, ano, mga feeling nila mas mahusay, mas magaling sila sa iba, no? Akala, akala lang natin 'yon, no? Akala mo lang 'yon. <laughs> Yung akala mo nakakahigit ka sa iba, akala mo lang 'yon. No, pero sabi doon, subalit hindi naman. Sabi doon, dinadaya ninyo ang inyong sarili, no? Sabi niya, pinagloloko mo lang sarili mo, no? Dinadaya mo lang sarili mo. You're just fooling yourself. Sabi doon, suriin ng bawat isa ang kanyang gawa. Sa gayon, ang kanyang kagalakan ay nakabatay sa kanyang gawa. Suriin natin. No, ano ba yung ano, ang pinakano kasi yun, yung, yung objective ng puso natin? Uh, bakit ba natin ito ginagawa? Diba? Kasi pag, pag ginagawa natin ito dahil sa Panginoon, ginagawa natin ito mula sa puso natin, wala tayong ibang hangarin, di ba? Kung ginagawa natin ito is for the glory of the Lord, wala kang ibang hangarin eh. For the glory, for, para i-glorify ang Diyos eh. Di ba? Kaya nga siya suriin ng bawat isa ang kanyang gawa. Ano ibig sabihin? Eh paano pag gumagawa ka at walang naka-appreciate? Pag gumagawa ka, walang nakakita, wala man lang nagsasabi, wow, you, uh, you did a great job, di ba? Oh. Magrereklamo ka na ba? Sabihin niya, ano ba naman itong mga tao to? Di ba nila nakita yung mga pinagagawa ko? Wala man lang nakaka-recognize, wala man lang nag-acknowledge. Hello? <laughs> Kasi kung gagawa lang naman tayo sa paglilingkod para i-acknowledge yung ginagawa natin, sabi niya, pinagloloko lang natin sarili natin, no? Baka mal, na, maling uh, gawain. <laughs> Baka nasa mali tayong lugar, mga kapatid, no? Baka hindi paglilingkod sa Panginoon yung uh, pinasukan natin, yung gusto natin pasukan. Baka paglilingkod sa tao, yun ang uh, gusto natin pasukan. <coughs> Di ba? Uh, kasi sa atin, pag paglilingkod sa Diyos, ang uh, gusto natin maging happy, ang Diyos, hindi yung tao, di ba? Kasi pag ang Diyos kasi naging happy, yung tao, yung tao rin sa paligid mo, magiging happy din, di ba? <laughs> Oh. Suriin ang bawat isa ang kanyang gawa. Sa gayon, ang kanyang kagalakan ay nakabatay sa kanyang gawa. Ganun doon, ibig sabihin, kung nagawa mo yung pinagawa sa'yo ng Diyos, masayahan ka na, di ba? Yung kung yung iba, hindi nila nagawa yung trabaho nila, eh problema nila yun sa Diyos. Problema nila yun sa Diyos, di mo problema yun. <laughs> Di ba? Nakukulangan ka pa ba sa problema mo? <laughs> O kung pero yung nakukulangan ka pa sa problema mo, di yung, yung gawa, yung gawa niya, kunin mo. No? Sabi mo, parang uh, hindi mo na yata kaya kapatid. O kung gusto mo, uh, tulungan na kita. O di mas maganda pa, di ba? Tulungan na kita para matapos mo yung gawain mo. Eh di mas maganda pa, di ba? Kaysa naman yung nakita mo hindi niya natapos, tapos magrereklamo ka kung ano pa pinagsasabi natin. Eh di, imbis nakatulong tayo, hindi rin, no? Kaya sabi doon, sabi niya, pag ganun yung ano natin, nakabatay lang, dapat yung katawan natin, nakabatay lang sa gawa natin, at hindi doon yung nakabatay sa gawa ng iba. Sabi kasi, pag inakala natin yun, dinadaya natin yung sarili natin, no? Huwag po natin dayain yung sarili natin. <laughs> Tandaan natin, akala lang natin pala yun. Hallelujah, no? Akala lang pala natin yun. Na nakahihigit tayo sa iba. Subalit, hindi naman. <laughs> Diba, sabi ko nga, ang mahirap sa taong walang alam, yung akala niya, marami siyang alam. Pero yung hindi niya alam, wala siyang alam. <laughs> Ganun din yung tao, no? Akala niya, higit na higit siya sa iba. Mas mahusay siya sa iba. Mas magaling siya sa iba. Pero hindi niya alam. Diba? Subalit hindi naman, sabi doon. <laughs> Sino ba makapagsasabi na mas higit ka sa iba? Kapwa mo tao? Oh. Kapwa natin tao? Hindi. Kasi, eh, lalo kung pinag-uusapan ay paglilingkod, pantay-pantay tayo, di ba? Sa paningin ng Diyos, at ang bawat isa ay binigyan ng tungkulin, gampanin na dapat nilang gawin. Di ba? So hindi pwedeng sabihin mo na mas dahil mas marami ginawa mo sa kanya konti, eh mas mas lamang ka. Di ba? Kung sa English pa, who told you that? <laughs> Di ba? Eh, katulad sa trabaho, siyempre merong manager. May dito may executive director, may D O C, maraming manager sa kitchen, di ba? May mga ordinaryong uh, ordinaryong uh, nagtatrabaho. Pwede ba sabihin na isa, mas higit ako sa sa inyo? Hindi, kasi nga parte tayo ng isang katawan eh, di ba? Kahit yung sabihin mo yung pinakamaliit na parte ng katawan ng tao, importante yan. Kasi pag hindi nag-function yan, buong katawan mo apektado.
Di ba? Uh, di ba? Hindi ko na ikukwento sa inyo yung sinabi ni ano, yung kwento ni Brother Mike, di ba? Yung tungkol kay Puwet, di ba? <laughs> Sabi nila nga si Puwet daw yung pinaka mabaho, pangit, di ba? O nagtampo ngayon si Puwet, hindi na nagbukas, di ba? <laughs> Dahil hindi na mailabas ng katawan yung dumi. O. Kasi nga nag nagtampo si Puwet, no? Ayaw niya na buksan, ayaw na magbukas ni Puwet, o, di ba? Hmm. So, apektadong lahat. Kaya nga makikita natin, hindi natin kasi pwedeng ano, ikum- ikumpara. No? Iwasan kasi natin magkumpara, mga kapatid. Pag kinukumpara kasi natin yung sarili natin sa iba, we just uh, pleasing uh, uh, people, no? Hindi hindi na ang Diyos. Ba kasi hindi natin trabaho yan, mga kapatid, no? Gawin lang natin, kaya nga sa palagi sinasabi ng Panginoon, kapag nagawa niya ninyo ang mga pinagagawa sa inyo, sabihin ninyo kami mga lingkod na walang kabuluhan. Tinutupad lamang namin ang aming mga tungkulin. Dapat yan palagi nating ilagay sa mga isip po natin, mga kapatid, sa puso natin. Ha? Huwag na niyang iambing pa iyon sa gawa ng iba, sapagkat ang bawat isa ay dapat magdala ng kanyang sariling dalahin. Yan. Napakaliwanag naman, mga kapatid. Di ba? Huwag na huwag natin ikukumpara yung sarili natin sa iba, at kung sa tingin natin na mas mahusay tayo, mas magaling sa iba, sabi doon, dinadaya natin ang sarili natin. Di ba? Huwag uh, huwag nating hayaan, mga kapatid, na masayang yung paglilingkod natin sa Panginoon. <laughs> Tandaan natin, walang uh, lahat tayo kayang palitan ng Diyos, no? Kaya nga palagi sinasabi ng ating punong lingkod, yung pagpapasakop at pagsunod, di ba? Hindi kailangan dito yung tali, yung masyado tayong matalino. <laughs> Kailangan naman, pero yung yung akala natin yun ang pinakabasihan dito sa, lalo dito sa gawain ni El Shaddai, yung talino, yung galing, yung husay, yung skill, eh nagkakamali po tayo, di ba? Ang pinakamahalaga dito po sa gawain ng Diyos, pagsunod at pagpapasakop. Kung wala tayo nyon, malamang mali yung pinasukan natin. <laughs> So yun lang, mga kapatid, no? I pray na lahat tayo tama yung pinasukan natin, no? <laughs> So God bless po sa ating lahat.